Hi cookers! It's another cooking day. Siyempre, araw-araw tayo nagluluto dahil araw-araw tayong kumakain. Ayan. So, ito yung lunch namin for today. So, pinapainit ko na tong kawali. Naglagay lang ako ng cooking oil. Spread the love. Lagay ko na yung bawang. Bawang ang inuna ko ngayon. Bahala kayo kung anong gusto nyo unahin, bawang or sibuyas. Sunod ko na rin tong luya. Gigisa lang natin to. So, ayan. Once na very aromatic na yung naaamoy nyo na talaga lahat ng mga ginigisa nyo. Lalagay ko na yung hipon. So, wait ko lang na mag-orange lahat ng hipon. Or mag-change yung color niya. So, ayan. Okay na to. Hahanguin ko muna yung mga hipon. So, ngayon lalagay ko tong pangalawang piga ng nyog. So, ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na tong mga dahon. Hinugasan ko to ha. Isang supot to ng dahon ng dried gabi, yung nabibili sa S M, sa supermarket. And then, titimplahan ko na siya ng patis. Tatakpan ko. Wait natin na mag-reduce yung pangalawang piga ng nyog. Hinaan ko lang yung apoy. Naamoy ko na siya. Check natin. So, lalagyan ko na siya ng bagoong alamang. At syempre, pag sinabi kong bagoong alamang, alam niyo na, Zesto Go, bagoong alamang in inasal oil. Ayan, so, makakabili kayo nito sa Shopee, Lazada, or pwede kayong mag-visit sa kanilang Facebook page. Hello, paubos na po Zesto Go. Lagay ko na lahat to. Haluin ko lang. Naniniwala na ba kayo na pag hinalo daw ang gabi, kakate? Diba sabi nila, wag daw haluin ang haluin. So kung naniniwala po kayo doon, wag niyo munang haluin. Meron akong natirang dalawang tinapa, so hinimay ko. Ayan. So ilalagay ko na tong kakanggata or yung unang piga ng nyog. Lagay ko na rin itong hipon para kumapit yung lasa. Sili.
At dahil wala akong tanglad na dahon, gagamit na lang ako nito. Ayan. Lemongrass ng Young Living. So, okay lang naman to. Ilang beses na akong gumamit to sa mga ilang video ko na kailangan ko nang maglagay ng tanglad. So, isang drops lang. <laughs> Isang drops. Isang drop. <laughs> Yun. Ayan. So, pakukuluan ko ulit. Tapos, hihinaan. At ayun na. Itutuloy lang natin yung pagpapalambot ng laing. So, ayan po, kumukulo na. Tatakpan ko na. And then, hihinaan ko na. Ganun. Grabe, sobrang bango na. Hahaluin ko na siya. Wow. Grabe. Nagpasarap yung bagoong. Siyempre, yung hipon, tinapa, lasang-lasa. Pero gusto ko medyo maanghang. Konti lang naman. So, maglalagay ako ng sili. Yung sili ko nagmamakaawa na. Hmm, excited na akong kumain. Papatayin ko na.